Oh, ha? Ay, takbo! Takbo!
Is coming.
Hello po, ano? Gamit natin ngayon si Vale, mga guys. Uh, shoutout lang pala kay Tol Dennis Tergot.
The boy who is like wind.
Uh, sa kanya ko nakuha tong Vale na to. O, di ba? Naka first blood na tayo. Hanggang ngayon, pinag-aaralan ko pa to guys. Uh, win rate natin dito, nasa forty percent lang.
The storm is coming.
Sa twelve matches pa lang kasi tayo. Uh, patuloy pa rin ang practice.
Listen, it is the sound of the winds.
Uy!
Where is the boy who's like fire?
Ang kulit ng parso na to eh, no? Hmm.
Behold, the fury of the wind! Nothing can stop me from soaring to the skies.
Takas!
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Hmm. Tapos ng loob mo sa mid ko, ha? Hmm. Double kill! <laughs> Nice! Kagandahan pa dito, meron siyang ano, yung wind, wind talk. Bumibilis siya kahit nakaano lang tayo, boots, arging boots.
In the name of the wind.
Ang galing ni Franco. Ay, nagka-clash sila dito. Ay, mali, mali.
Behold, the fury of the wind.
Mali, nagkamali tayo doon.
You can no longer move. Don't even try.
Dito tayo kay Popol. Hmm. Unstoppable! <laughs> Unstoppable na tayo. Tignan lang natin ito. Ay! Ay! Hindi natin nahintay yung S S ko. Uwi muna ako, uwi muna ako. Okay. Clash tayo doon, kaklash tayo doon.
Behold, the fury of the wind.
Saan tayo nakuha doon, pre?
Turret has been destroyed.
Pero assist naman. Naka-assist naman tayo.
Our turret has been destroyed.
Sige. Kaya mo yan. Si Ruby lang yan.
Ally has been slain. Killing spree!
Hmm, ano? Tol Dennis Tergot. <laughs> Mahusay itong karakter mo.
Listen, it is the sound of the wind.
Yung favorite mo. <laughs>
Monster kill! Shut down!
Nothing can stop me from soaring to the sky.
Mm-hmm. Godlike na tayo doon, guys.
Ally has been legendary!
Legendary!
The boy who is like wind.
Hmm, ano? Ay, ba't mo dyan dinala?
In the name of the winds. Behold, the fury of the wind.
Legendary!
Ano?
You can no longer move. Don't even try.
An enemy has been slain. Legendary!
Mm-hmm.
Ally has been mega kill!
Nakamuntikan na talaga tayo doon, no?
Destroyed the turret.
Ganun lang, guys, <laughs> pero naka ten kills na pala tayo. Ay, mag-ingat-ingat lang tayo.
Your team destroyed the turret.
Ay, uwi, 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 uwi. <laughs> Ay.
Listen, it is the sound of the winds.
Uwi muna tayo. Uwi muna tayo. Ay.
Monster kill!
Where is the boy who's like fire?
Lugi lang tayo sana eh, no guys? Sa mga M M eh. Pero timingan lang talaga to. Timing lang tayo.
Your team destroyed a turret.
You can no longer move.
Godlike!
Ay! Ay!
Double kill!
Shutdown tayo pero nakapatay tayo ng isa. Sayang oh. eleven kills tayo, one death, tapos twelve assists. Hindi na masama. Bawi, bawi tayo, bawi, bawi. Ah, hindi muna tayo hiwalay sa mga, ano?
You have slain an enemy. Double kill.
Oh, ha?
Ay! Takbo!
The storm is coming.
Takbo! Takbo lang tayo! <laughs> Takbo lang tayo! Hanggat may lupa! Takbo tayo, baka wag dumating do. Okay. <laughs> Nakabot tayo sa base ng ligtas. Pinabayaan lang namin si Lord, oh. Mag-isa lang doon sa ano. Top.
It is the sound of the winds.
Uy! Lancelot lang talaga kahinaan ko. Pero tatimingan ko rin to.
In the name of the winds.
Basag na yung top nila. Basag na yung top nila. Di pa binantayan ni Ruby.
Behold, the fury of the wind.
Ay!
Team destroyed a turret.
Woo! Masyado yata akong greedy ah. <laughs> Hmm. Nakapagiganti naman si Franco.
Team destroyed a turret.
Tara na, lusob na tayo. Tapusin na natin to. Kaso ingat-ingat lang, masakit na si Pharsa.
Ally has been slain.
Behold, the fury of the wind.
Has been slain.
Hey, mali pa yung ano ko. Flame shot, mali pa.
It is the sound of the winds.
An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Hmm, ano, Popol. Oh, si Pharsa, oh, masakit.
The boy who was like wind. Behold, the fury of the wind. Hmm. You can no longer move. Don't even try.
An ally has slain.
Ay! Bakit ba? Ayaw akong tulungan ng mga kasama ko. Nagka-clash din pala sila.
Legendary.
Una kayo, una kayo.
In the name of the wind.
Guys, no. <laughs> Winasak na pala ni Lord yung sa top. Yung torre nila. So, panalo guys. May one star na ulit tayo. Ah, Grandmaster two, one star.